Ba? Ang baho. Baho na nakaputi. Ano po? Ayan na po sila. Ayan na. Na. Anak ni Bobby. Anak ni June. Anak ni Joy. <laughs> Ito talaga, anak ni Isda. <laughs>
Asin, tangina mo!
Isda ka ba?
Ang lang mo kasi.
Si, si, ang Bobby.
Di ba tayo saan? Di tayo dito.
Tara. Malayo dyan, par.
Layo dyan.
Ayan, maganda lang. Malayo dyan.
<laughs> Ah, kami po ang mga taga-Tiway ang nanggaling sa ilog ng Santiago.
Meron nga net.
Maglalakbay, papuntang. <laughs>
Up, up!
Ito po si Ding Dong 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 pag umarap.
Dong, dong!
Dong, ikaw pa yan, Dong.
Dong, dong! Bakit ako dito?
<laughs> Dong yan, nasa si Marian. Si Lukreng.
Andan! Papangantot! Papangantot!
Up, up. Nasaan po si Kata? Cameraman niya ba? Ah, uh,
Nangyari ka dumaan.
doon po, mga nahuli ang mga poging mga sobrang gwapo. Anak ni Join.
Haba naman ng video ko. Kaya nga lang. Ay, oo nga pala. May dala pala ako bag.
Tang ina mo, gopong!
Ito step one. One. Okay. Dito tayo pa.
Dito tayo?
Tara. Papasok na po kami ng Bilagyo.
Tara.
Di tayo guys. Diretso na tayo.
Uwi na po kami ng bahay namin.
Ay, day!
Ito.
Diyan na lang kaya tayo.
Dito na lang.
Para maiba naman tayo.
Malapit dito. Hindi kayo kung saan kayo.
Layo kasi ng mauwi ko.
Malapit dito.
Tara, dyan tayo. Tara.